Hi guys! So happy uh, Sunday. So it's Jan- December thirty-one na. So samahan niyo akong mag-prepare sa ating uh, New Year's Eve. So actually guys, hindi naman kami maghahanda guys. Mag ano lang ako ng prosperity bowl. Ayan. For the lucky year twenty twenty-four. Kasi doon kami sa kabila kakain kasi ang daming pagkain <laughs> doon. So dito lang kami magto twelve. So after twelve midnight, punta na kami doon sa sa mama ko, sa sa mother-in-law ko. So ayan. So punta ko ngayon sa, bibili ako ng mga ampaw pang ano ba, pang panglihis sa New Year. So ayan, samahan niyo ako guys. So nandun sila sa loob, ang papa nila yung nagbabantay. Ayan. So ayan guys, nakalimutan ko na mag-vlog <laughs> kanina guys. Nakalimutan ko na mag-vlog kasi na-busy ako. So ngayon guys is ano na, four thirty na. So yung sinabi ko sa inyo na ano, na prosperity bowl lang yung i-ano ko, ihanda ko. So ito yun guys. Ayan, um, bigas, tapos may twelve na itlog, tsaka twelve na coins, tapos twelve na uh, laurel. Tapos, so maglalagay ako guys ng twelve na tig fifty pesos. Ayan. Naku, atong, atong gunting be. So, ayan guys. Kasi wala akong ano, red na ribbon. So, ito na lang gagamitin ko guys. Red na yarn. Kaya naman siguro yun kasi anything red na. So, ayan guys. Uh, lukot-lukot lang natin yung fifty pesos. Ayan. So, yung sa akin guys is puro fifty pesos kasi yung fifty guys is red kasi. So, so sa Chinese feng shui guys, uh, red is a very lucky color. So, ayan. Magpo-feng shui tayo. <laughs> Ito lahat sa feng shui ko, uh, nalaman to lahat. So, wala namang mawawala kung maniniwala tayo or subak, subukan natin itong mga ano natin, no? Sa feng shui. So, ayan. Ayo, nak. Dade, lubat ta dade. So, ayan. Lagay natin na sa ito yung butang na.
Aman charger ano?
Ayan. Ay!
Wow! <laughs> At natapos ko rin siya guys. Ito rin guys. Ito yun guys. So ayan. So ang ilalagay dito guys is uh, one hundred sixty-eight daw. Yan daw yung nilalagay sa ampaw or one thousand six hundred eighty. Pero nilalagay ko dito guys is one sixty-eight guys. Tapos may, may ano tayo, may bilog tayo sa gitna. So ayan, may twelve eggs tayo. May twelve na money. Puro fifty pesos yung sa akin guys nilagay. Tapos twelve chocolate coins. Tapos twelve na laurel. Tapos syempre ang bigas. So diba? So and ready na tayo for New Year. Yung, yan yung nung ano namin sa mesa guys. Kasi marami kasing pagkain dun sa kabila. Dun na lang kami kakain. Ay, hindi lang kami magluluto. So ayan. So ayan na. So mag-prepare na kami. Ma maliligo na yung mga bata. Mag-prepare na. Tapos hanggang twelve na tayo guys. At samahan nyo akong mag-video. Okay, video, video okay tayo <laughs> guys. Ayan. O, diba? Habang, habang ano natin yung twelve midnight, so mag-video okay ako guys. Kasi yung sabi sa Feng Shui, uh, bawal mag ano, bawal matulog. So dapat ah, nagising ka talaga hanggang twelve. Ana, hanggang twelve midnight gising ka talaga, o, diba? So ayan. So na ito yung mga kids guys, nandun sila, yan sila guys. Ayan, ayan, ayan. Hindi pa ako tapos dito sa mga labahan. Um, anuhin ko muna ito. Um, maglilipit muna ako ng mga labahan guys. Ayan. So na, ako naglalaba naman ako ngayon. So i-ano yun ngayon ni Habi mamaya. So ayan. See you later. Hi guys! Time check is um ano na, seven P M na guys. Ayan. So yung mga kids nakaano na sila, naka nakaligo na sila. Ako hindi pa kasi I will get na, I will get, I will get, I will get. Ako hindi pa kasi ang busy-busy ko guys. Hindi pa ako mat, hindi pa ako tapos mag-ano, mag ng mga labahan. Ako nang laba pa ako guys. Ayan, kaya kasi 'di ba malapit na yung klase, malapit na yung ano, malapit na yung may trabaho. Ayan, so nag-ano muna ako guys, hindi pa ako tapos talaga guys, as in. So tapusin ko muna to lahat at patutulugin ko yung mga kids para makapag-ready na ako mamaya. So mamaya ah, kamama, kami ni Habi hindi kami kakain ng dinner kasi ma, doon na lang kami kakain sa twelve na lang. So snack-snack na lang kami ngayon. Ayan. So yung mga kids patutulugin ko guys para maka ano naman ako guys. Ayan. Uy, eat ka na. So ayan. Kain muna ang mga kids. <laughs> So Time check guys, it's ano na, eleven thirty na. So ito yung uh, New Year's uh, ano ko, outfit ko. Ayan guys, ayan. So ang back natin, pakita ko sa ko yung back. Ah, diba? Ang sexy. Tapos yung asawa ko, ayan. <laughs> Hindi pa siya nagbihis. So ayan, red kasi, uh, yan ang color, uh, lucky color ng Feng Shui ba? Ayan. So, na, nakita nyo naman yung ano ko, yung prosperity bowl ko. So, ayan guys. So, so another vlog for uh, latest asalubong for twenty twenty-four. So, ayan guys. Yan muna guys for this video. Bye-bye! Click na subscribe, the notification bell for new videos. Bye-bye! Happy New Year!